Mga idol, part 2 na to, mga idol, i-upload ko, mga idol, dahil natapos na kami doon sa Kamanang. Kaso umulan oh. Na mga idol, nag-ulan dito, mga idol, hindi kami nakalinis sa limunan ni Inday. Si Inday ra naglinis mga idol oh. Tanawa ang mga porma oh.
Hi, hi.
Naka wa mi ka adto sa kuan, mga idol, sa limon ni Inday, mga idol. Dito ra kami sa kay Manang, natapos ra kay Manang. Umulan na naman dito sa amin oh na.
Puti ako.
Kisa may muadto dito.
Saka ako.
Wala.
Wala iwan oy.
Maawa, mga idol oh, na.
Saka
Muuli na lami, mga idol.
Saka dito ba?
Og mukusog rong ano, mga idol, ulan kay magbaha jud dito sa sapa.
Kanang kursi ra kay bugnaw ka adto.
Kami di kwarta.
Tanaw na hisgot sila snacks mga
Hindi man.
Okay. Uy, kapila na minangutang oy.
Uy, bayad bayad.
Ay, mga idol. Tanaw mo kamot, mga idol oh.
Bayad dami oy.
Barek. Kuan man, mga idol, ang nakakuan doon sa sapa, mga idol, maliit lang yung sapa, mga idol, pero kung magbaha na, mga idol, grabing kuan ba, mga idol ba? Malalim.
Malakas.
Malalim at malakas, mga idol, kay kuan man. Kanang sa ano, mga idol ba, sa sapa na gano ga, unsa ba kana ba ni adto, mga idol, ang forma ba? Di siya malapad ba, mga idol, kaya dali siyang magbaha. Oh, nag-ulan na, mga idol. Dito kami sa bahay namin, oh. Ito bahay namin noon, mga idol. Oh. Nagiba na. Na kuan sa bagyo.
Puti ako na punasang.
<laughs> Reklamo si Madam. Video-video na lang mo kami, mga idol. Update kami. Hindi din kami makapunta kay Lula Ida. Nagdala pa naman ako ng kape. <laughs> Pero balik daw kami kuan, mga idol. Ngayong Wednesday, Merkules.
Yay!
Kaya hindi man kami nakaano sa Kainday Limon.
Maglaba daw masang ko Max.
Maglaag sana kami, mga idol. Adto sa Natividad Farm. Shout out Kuya Philo. Oh, sa Natividad Farm. Daghan na ra ba magkuan dito, magmamasyal, mga idol sa Natividad Farm.
Prenup.
Oh, may nag-ano din doon, ha, prenup? Prenup. Prenup video.
Prenup siya.
Prenuptial. <laughs> Oh, nagkuan sila dito, mga idol, nag picture picture video. Kay maganda yung view ba. Tanaw, mga idol, ang ginagawa ko, mga idol. Maraming kuan, mga idol, oy, ang rosiko. Na kani ba, mga idol, oh, namilit.
Maraming mga pilit-pilit.
<laughs> Sa kuan, mga idol, kalsunis. At saka yung isang medyas ko, mga idol, ito, mga idol, wala na yung isa.
Niunong, maguna na tayo.
Muntikan na akong nakuan sa kuan, mga idol, nahayang.
Sila magbatas.
Kuan ni.
Doon sa palaya ni Manang, kaya naapak ko na naapak ko yung kuan. Medyas.
Bagon man.
May gibong na to. Ang itong sapi.
Lingawan nila.
100.
100.
100, 2 oras.
Oy,
Usa ka adlaw, mga idol.
Oo, di ka bawis among baktas, mga idol, 30 minutes.
Dapay butas perting bugat.
Mura jud nakadaot among butas.
Among motor, mga idol, tuara man sa may kalsada.
Tapos.
Human na lang kanjihan og torto.
Update mamaya, mga idol. Punta sana kami doon sa may kuan namo, mga idol, Bangkok na santol ba. Pero parang wala nang bunga.
Diyan sa po na to pagkat kat.
Muuli na la daw kami, mga idol, oh. Na labong na among bahay.
Kanang di na nala kay nahinog.
Oh, ubos ra.
Na garin tugnawa ron day. Isuot-suot ito perting
Labong.
Merkulis na la.
Merkulis na
Mga idol, oh. Ito yung palibot namin, mga idol.
Wala kay mer oh.
Imuha naman lapo day.
Update mamaya, mga idol, video kami pag uwi namin, mga idol, para may upload na naman ako bukas. <laughs> Salamat sa iyong suporta, mga idol. Nagkuan na nagtaas na yung dollar ko at saka yung subscriber ko. Oy, shout out kay Ma'am Ima.
Hi, Ma'am Emma. Shout out.
Hi.
<laughs> Shout out din kay Sir Walter Tapid. Salamat sa laging suporta sa mga video ko. Kinsa pa man to oy, nakalimot man ko, mga idol, hindi pa ako nakasulat.
Merosa.
<laughs> Apelyido. <laughs> Complete.
Complete.
Shout out daw sa kapitbahay ni Manang.
Ang kapitbahay namin.
<laughs>
At saka aming.
Oh.
Sana de.
Oh, gani. Shout out ni Dudun.
At shout out diha doon. Diha na miss. Diha.
<laughs> Ayaw pa ningit-ngit na noon.
Diha yung taon mi diri doon.
Nagusa man ka dere.
Dire doon.
Naguna yung taon Miss Basak doon.
Wa ko rin pang suhol doon.
<laughs> Aso ano.
<laughs>
Uy, pang
Oy, ang hikaw ba kay grabe ka gilak-gilak.
Alo, oy, gold jud na stamba. Dato lagi karon sa dada pa jud kwenta.
Tana ta. Magubo na ko sung medyas oy.
Ino kayan yan ni nga kuan, mga idol, sa online.
Tanawa, mga idol, nagkadato lagi.
Kuan daw ni liturgy. In order niya, mga idol, wala wa ko nagbayad. <laughs> Inutang. Uy, na liturgy man eh.
Tana oy kay maglakta.
Tawas madam, mga idol.
Magbaktas pa tadam usa ka oras.
Tunga usa.
Unsa?
Update na maya, mga idol.
Uy, ang kalo na ko ha. Ah, mo
Awa, mga idol. <clears throat> Madulas na yung daan, mga idol. Tanawag sandal ni Inday napuno na. Ningani basta mag-ulan dire, mga idol. Oh, tanawa butas ko. Ay ay. Butas, mga idol, oh. Putik.
Putik, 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 putik.
Buti nakabutas kami, si Inday wala.
Ano ba ito? Ito. Uy, bisura di ang mo.
Hala.
Uy, nag
Tanawa, mga idol. Tanawa si Inday.
Ano?
Pagsugod pagaliguan siya dito. <laughs> Murag barak ko.
Grabe na mahitaka.
Oh, mga idol. <laughs> Awa madam, grabe sexy mga idol.
Pagka di na.
Anara mga idol, mag-tractor kinamanang din pagkatapos dyan, kay Manang na naman. Na nag-tractor sa basak or palayan. Way uwan.
Wala long sleeve ah.
Oh, ha. Na, madam, ay isang short. Ang mga idol, ah. <laughs> Uy, may bayabas. Way bunga.
Mao ha. Adyaw oy kay wa sila miyos. Taon pod me. Dar-dar na.
<laughs> Para daw walay mamarsiko mag-ano sa kanyang karsunis, sinubo niya. Kurbit, kurbit. Awa mga idol, oh, basak nila mga idol kay na kuha na sa nasira yung pilapil. Sobrang lakas ng tubig. Mga bundok mga idol. Ah.
Naaman gyapon tubig.
Tsaka doon pa, oh. Wow.
Ilang ibutang diha tabla. Ale. Ana ale.
Everybody get to the right,
To the right,
to the left, to the right.
To the right.
Grabe ka putik. Oh. Grabe oh, kusog sa kuan mga idol, oh, agos ng tubig ba.
Lisura ano na.
Oh, tanawa kung gidapag atong motor, Kinsay magtod?
Nga nga nga. Inday.
<laughs> Si Inday ka mama, si may gusto magdag motor.
Hoy, ako may
Tanawa. Magdag motor ko na may mga idol. Mao ni porma sa daan mga idol oh.
Lisura din no.
Grabe ka kuan hita ko una mo oh.
Mura magkatagtiki to tao.
Mga idol. Niyan ni ka kuan mga idol oh. Buti pa sila nakatanim na dito. <clears throat> Ito yung daan mga idol oh.
Pauwi na kami. Kay hapon na. Yung estudyante ko. Lakaw ra mo, baylo mo. Mga idol oh. Yung ano dyan, mga idol oh. Clean and green. All things bright are beautiful. <laughs> Grabe, mga idol ba? <clears throat> Mga idol, andito na ako sa kalsada. So kanina, mga idol, hindi namin na video ba pag baba namin doon sa nilagyan namin ng motor. Sobrang putik, mga idol, at sobrang dulas. Kaya hindi kami nakabidyo. Sila dito sa likod ng motor nakahawid, nakahawak sila para hindi matumba yung motor. So ito pala, mga idol. Yung putik. Grabe. At saka dito pa oh. Ay, nakuan pala, natanggal na. Grabing putik dito, mga idol. Sila naglakad doon sa huli. Nagkuan ng mga estudyante. Andiyan na sila, mga idol, naglakad lang. Grabing kuan, putik yung daan. Grabe, mga idol. Andiyan sila oh. Hindi kaya talaga na magmotor, mga idol. <clears throat> Yung TL ko nakabitay lang siya habang ako ay nagda-drive. <laughs> Oh, nagumbos inday. Grabing putik, mga idol. Tingnan yung mga paa nila. So, pauwi na kami, mga idol. Dito na kami sa may kalsada. Whew. Grabe si Madam, mga idol. Naghawak sa motor. <laughs> Yung motor, mga idol, imbis na palugsong, nagkuan siya, mga idol, pabalik pasaka. <laughs> Sige naman ang sakay na. So kaming tatlo, mga idol, mag-angkas dito sa motor. Hoy, grabe siya ha, nakahawak ko sa
<laughs> Bilat rin ni arang na panggunit ka to day.
Aba, mga idol. Tatlo yung karga ko, oh, ikaapat ako. Tawa, mga idol. Mo na mong porma pa uwi. No. <laughs> Grabe mga kani mga naw nga mga idol, mga kuan, mga idol, nag-angkas kami sa motor. Oh.
Isa kina na uwan.
<laughs>
Oh, hi mga idol. Idol.
Oh. Hi idol. Grabe dugay ka nag-rescue sa amo ah, idol. Lami lagi nang gid, idol.
Oh,
Ay, akala ko kuan coke. Bye-bye! Pauwi na kami, mga idol. Ito yung video namin pauwi. Bye-bye! Bye-bye na mo, uy!
Sige, bye-bye. Uy, nikipot. Uy.
<laughs> Pa-watch out ni Jomar Binyola.
Ni Oleg Carmen.
Kay Gimingaw sa Batoon.